Si Mel Tiangco, ang inyong kapusong totoo.
Una nating nakilala noong Oktubre ang masayahing batang si Daryl mula sa bayan ng Bangar sa La Union. Isinilang siyang may myelomeningocele o hindi tuloy ang pagsasara ng kanyang gulugod o spine noong nasa sinapupunan pa lamang siya ng kanyang ina. Matapos ang tatlong matagumpay na operasyon sa mga nakalipas na buwan, tunghayan niyo po si Daryl ngayon. Hindi matatawaran ang sayang dulot ni Daryl sa kanyang mga kapatid. Ngunit hindi maikubli ng anim na taong gulang na bata ang pasanin at peligrong dala nito sa kanya.
Nung pinanganak ko po siya, may bukol na po sa likod. Tapos yung mga paa niya po, hindi niya po maigalaw. Ganun.
Napag-alamang may naiipong tubig sa kanyang utak nang amin siyang ipasuri sa mga surgeon.
Meron siya tinatawag na hydrocephalus, no? At yung sa likod naman, ay mukhang tinatawag namin yun ay myelomeningocele. So may connection yun sa spinal cord ng bata.
Para matanggal din ang kanyang luslos o hernia at ang bukol na dulot ng meningocele. Hindi lang isa, kundi tatlong operasyon ang kanyang pinagdaanan.
Tinanggal natin yung hernial sac, yun yung luslos. Yung pangalawa naman, yung V P shunting natin, no? So, uh, ngayon, dumadaloy ng excess fluid. Napaka-slim na ang chance na makakalakad siya. Namin na kailangan alagaan niya ng husto, no?
Tanggap na ng mga magulang ni Daryl na hindi na siya muling makakalakad sanhi ng meningocele. Pero ang ina, hindi maiwasang mapaluha sa magandang kinalabasan ng mga operasyon.
Galak na masayang masaya po dahil ang sunod na tatanggalin po yung bukol po sa likod po niya.
Kaya nang aming balikan, wheelchair ang handog namin kay Daryl, na ngayon nag-aaral na sa daycare. Isang pilat na lang ngayon ang naiwan kapalit ng natanggal na bukol sa likuran ni Daryl.
Masaya po kasi sabi ko ito na po yung sagot ng dasal ko. Kasi araw-araw na sana may anghel na tutulong po sa amin. Lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa mga taong tumulong po sa aking anak.
Isa na naman buhay ang nabago dahil sa mga tumugon sa panawagan ni Nanay Trinidad para kay Daryl. Nagpapasalamat po kami kay Doctor Cesar Bernabe, Doctor Sixto Ordonio at sa lahat ng mga doktor na sumuri at gumamot kay Daryl at naging susi sa kanyang matagumpay na mga operasyon.
Samantala, inaanyayahan ko po kayo mga kapuso na muling mag-donate ng dugo sa ating Sagip Dugtong Buhay Bloodletting Project. Alay po natin yan sa mga lubos na nangangailangan ng dugo dulot ng iba't ibang kondisyon at sakit. Gaganapin po ang ating bloodletting sa darating na August nine, araw po yan ng Biyernes, mula alas otso ng umaga hanggang alas sais ng gabi sa Ever Gotesco Mall sa Commonwealth Center, Quezon City.